Guys, bigay natin to. Abe, oh, kainin nyo. Yan, ah. Meron lang kayong kutsara dito. So, yun nga mga idol guys, nandito ako sa lobby naghihintay sa aking customer. So, kaganina pa ako nag-chat bago dumating dito at tumawag. So, naghintay na ako ng ilang minutes at inabot na tayo ng 15 minutes to 20 minutes, hindi pa rin nakipag-cooperate si customer. So, dahil nga meron policy si Grab, nakapag-decide na ako na i-complete na lang yung booking at i-report yung customer ko sa Grab. At dahil nga hindi siya nagpakita, kinomplete ko yung booking at linagay ko sa reason is no show. So, yun na nga, nakita ko si guard dito sa may Chowking, binigyan ko rin siya ng pagkain dahil wala namang ibang kakain dito kapag no show ang customer.
Bro, bakit di ka kakain?
Oh, ayan si Chip. Eh, sa sobrang dami nga niyan, ibibigay ko na nga lang.
Thank you.
Ayan si Chip kumuha. So, ito yung ibibigay natin sa ating mga gustong kumain nito. So, yun guys, ibigay natin yung pagkain na no show kaganina. Ibigay natin sa mga bata. Yung hindi tayo sinipot ng customer. So, may mga bata dito, ibigay natin. So, yun, may mga bata dito, ibigay natin dito guys. So, sayang kasi to eh. Yung pagkain na to. Ayun. Bigay natin dito. Dahil hindi kinuha ng customer yung order, pinamigay na lang natin. Yung ito guys, ibigay natin to. Abe, oh, kainin nyo. Yan, ah. Meron lang kayong kutsara dito. So ayun guys, binigay na natin yung pagkain. Yung iba. Kasi yung iba, binigay ko na. Eh, pinakita ko kasi yung mga bata, binigay ko na lang.